Action, sexy babae. You combine action plus sexy, papanoorin talaga. Classic work na yan eh. Kumbaga, hindi mo pwedeng tawaran kahit kailan panalo yan dahil timeless ang kanyang tema.
Inaabang natin na parang parte ng buhay natin. Gusto natin malaman kung anong bago, uh, pagkakaiba.
Heroine ng Pilipino, local Wonder Woman. Siya talaga yung parang ina-associate mo sa ating mga Pilipino.
Bagay sa kanya, unang-una, well, mahubog ang kanyang katawan, napaka-sprightly naman kumilos si Marian, maganda siya, may talent siya.
Okay sumabak sa kahit anong mga risky mga scenes, no? Bagay na bagay sa kanya. Maganda at parang may, may inner strength. Palagay ko may ihahanay siya doon sa naging Darna na, na sila ay uh, talagang the best.
Maganda siya. Talagang parang Darna. Parang tulad ni Vilma Santos, nakapag-Jezebel siya, tapos ngayon Darna, parang talagang kumpleto ang karir niya.
Ang Darna represents hope for the oppressed. Si uh, Darna ay tagapagtanggol ng mga naaapi.
Represents the strength, the spirit, pag-asa ng lalo na na mahirap. Iniisip natin na sana nandito si Darna para iligtas tayo.
Yun ang parang ano natin, superpower ka, tutulungan ka nito, may tutulong sa'yo pagka may problema ka. Yun ang nirepresent sa atin ng Darna.
Kaya, mga kapuso, ihagis na natin kay Narda ang bato.
Darna! Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot ng hiwaga. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang idadaan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng Darna.
Ang swerte nga naman ni Ding, lagi kanyang kapiling. Kung ako sa kanya, liligawan na kita. Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko ang lahat, may pag-asa bang makilala ka? Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na pala isipan, sa kanta na lang idadaan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng Darna.
Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating kaya sa dami ng ginagawa, kung kaagaw ko sila, paano na kaya?
Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan. Pag-ibig na pala isipan, sa kanta na lang idadaan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng Darna.
Ano mangyari? Hindi hindi tayo magkakahiwalay?
Siya ang gusto kong ampunin.
Narda, babalikan kita! Pangako yan, Narda!
Ano nangyari dito?
Ah! Nalanta ng tsunami ang kabilang bayan.
Inaalam na namin kung sino yung mga nilalang na yan sa loob ng yelo.
Sila yung dating nakalaban ni Darna!
Sino ka? Ako ang tagapangalaga ng bato. Ang batong to ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan para maisakatuparan ang misyon mo. Ang maging bagong
Darna!